Brad.
Brother, mother.
Oo.
Mm.
Ito ang ipinunta namin. Umalis kami ng bahay ng alas kwatro nang dahil lang dito. Dahil hihiramin namin ito. Ay,
Baby. Ah, ang aming ipinunta nga nawa pa kami. Achiway nga nalagpas. Ay, hula mo na mo ang bata. Ay, kuha na mo sa iyang mama.
lutasin namin.
Lutasin namin sa mama. Ay.
Pwede na? O, sige.
Ah, pwede na. Pwede na. Hala, lahi naman ang paligid. Nga naman, dili naman ni mao ang balay namo. Dili man ni mao. Nga naman to. Hala. <laughs> Lahi naman. Ani! Daghan naman tao, dili man to daghang tao. Dili, wala man to tao among balay. Nganong daghan man kay tao diri?
Wala siya pakialam.
Ani!
Happy birthday, Adi.
Happy birthday na.
Ay. Thank you.
Ani! Laag ka? Naglaag ka? Naglaag ka? Ah, lahi na. Lahi naman ang kuan paligid.
Wait, wait.
Dili naman mao.
Tas wala. Wait lang.
Nga naman ni oy.
Sabi ko sa'yo, kakainin mo na eh.
Mm. Video man ni.
Ay. Uh. Sabi niya, nag-dark man yung paningin ko. <laughs>